Good morning guys! Welcome to our channel. Ngayon guys, mag-ayos tayo ng washing guys. Yan, kinalas ko tong washing. Kasi ang problema guys, ito, nakadrain siya ngayon, tinanggalan ko. May nakabara pa lang ano, parang toothpick. Ngayon guys, mayroon pa rin kaunti. Lalagyan natin ng grasa. Try natin kung tatagas pa. Kasi nakita ko to guys nung nagpa-deliver si madam ng ano, ng washing. Ganito lang din ginawa. Linagyan lang din ng grasa. Tinatanggal lang to guys yung sa drain to. Titesting natin kung tatagas pa. So ayan na guys, may grasa na siya. Isasalpak na natin. Kita nyo ba guys? Dagdag kaalaman din to guys sa may mga washing. Ayan. Isinalpak ko na guys. Ayan guys, lalagyan natin ng tubig. Kung tatagas pa siya. Ayan. Kanina guys, ang lakas ng tagas niya. Ayan guys, wala nang tagas. Try natin i-drain mamaya. So ayan na guys, may laman ng tubig. Ayan. Try natin i-drain. Ayan, drain. Ayan. Ayan na guys. Sasara natin. Ayan guys, wala na. Okay na. Ganyan lang guys gawin nyo pag may washing kayo. <clears throat> Ibabalik ko na to guys, takip. Dahil okay na yan. Ano natin. So ayan na guys, thank you for watching. See you next vlog. Bye bye. Okay na guys.